Hi, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, no? Titingin pa po ako ng isang reading, no? Magandang umaga at sana maganda ang gising niyong lahat, no? So, kanina nakapag-shoot ako ng isa, mag-shoot po ulit ako ng another one para po sa inyong lahat. Ayan, kamusta po ba? Kamusta po ba ang inyong tulog, no? Kamusta po ang inyong paggising, no? Yan, subukan po natin, ano, tingnan, ano. After this po, ako ay may pupuntahan, no? Ako po ay pupunta sa event, no? So, nag-shoot na po ako na maaga and then para later, iaano ko na lang po ito. I-upload. Ayan. Depende kung anong oras po kasi hindi ko po alam eh kung hanggang anong oras yung event. Last man standing, unexpected good luck, sharing and generosity, charity, carelessness. Parang dito po, no, sabi dito ay naging careless ka, no, sa pagbigay sa ibang tao, no? Hindi lang po sa mahal mo sa buhay, kung hindi pati po sa mga ibang tao na nangangailangan. Minsan hindi na po sila totoong nangangailangan, pero po parang napapalusot pa rin po, nabibigyan mo pa rin po sila, no? Or nagiging hindi mo po matiis, no? You can say no to others because you always want to please them po, no? Malamang po yung naging generous ka po hanggang sa kadulu-duluhan ng mahal ng mahal mo, no? If ibig pong sabihin, nung minahal mo po yung partner mo o yung ex-partner mo, no? Nung minahal mo po siya, hindi lang po siya yung minahal mo. Minahal mo po hanggang kadulu-duluhan ng taong mahal niya, no? Nagmahal ka po ng buong barangay. Kung yun po yung term, no? Nagmahal ka po ng buong barangay, bumuhay ka po ng buong barangay. Kaya sobrang sakit po, no, nung nawala kayo, pati po itong mga taong to, no, yung iba pong mga ano, pati po itong mga taong to ay masasabi ko pong hindi mo rin po alam kung naging totoo sa'yo. Sorry, nagalaw ko po. No, hindi mo po alam kung naging totoo din sila sa'yo. So, ang magiging title po natin ay nung minahal mo siya, nagmahal ka na rin ng buong barangay. No, buong kamag-anakan nito hanggang dulo sa dulo, pamilya nito, ano nito, no? So, nung minahal mo siya, Nung minahal mo siya, minahal mo din ang lahat ng mahal niya. Nagmahal ka ng buong barangay. Ng buong angkan na lang. Yan. So, dito po, nung minahal mo siya, minahal mo din ang lahat ng mahal niya, nagmahal ka ng buong angkan. No? So, ngayon po, no, nasaktan ka kasi, nung nawala naman po sa'yo itong person mo, no, ikaw pa po yung siniraan niya or ikaw pa po yung lumabas na hindi, ikaw pa po yung lumabas na hindi okay, ikaw pa po yung lumabas na may kasalanan. For some of you po, no, sa nakikita ko yung minahal mong buong barangay, for some of you po, nakikita ko naman po na yung iba po kasi, no, na-sway, to be honest with you, na-sway po niya, no, but for some of you po, may communication pa po kayo, no? For some of you, mahal ka pa rin po ng mga kamag-anakan kahit na po wala na kayo. But for some of you po, to be honest with you, na-sway po yung iba. Yung iba po na minahal ka po, no, na-appreciate ka, minahal ka po hanggang ngayon, no? Hindi po sila na-sway or whatsoever. Pero po yung mga ibang tao dito sa reading na to, parang ang nangyari po, minahal lang din po nila sa'yo yung needs, no? So, nung nawala ka po at nawala na yung pakinabang mo sa kanila, nasway na rin po sila at ang dali din po nasiraan ka ng ex-partner mo, no? Ang dami mo pong sinakripisyo, halos bumuhay ka po ng isang pamilya. No? O sabi ko nga isang angkan, ano? For how many years, no? Tiniis mo po yung sarili mo, kaya nagkaroon ka po talaga ng depression kasi sa totoo lang po, kinalimutan mo po talaga yung sarili mo sa pagmamahal sa kanila. Nung minahal mo siya, minahal mo din ang lahat ng mahal niya, nakalimutan mong mahalin ang sarili mo. That's the right title, no? So, may difficulties, may doubts, may lack of ano, parang ngayon po, ngayon mo po naiisip, ngayon po nagsisink in sa'yo lahat po ng ginawa mo, no? Lahat po ng nangyari sa buhay mo. Ngayon pa lang po nag-sink in sa'yo or ngayon mo pa lang po na-realize na nagawa ko lahat to. Pero wala kang pinagsisihan kasi naman minahal mo ang taong ito. Okay? Minahal po ang taong ito.
May mga unresolved issues ka pa sa sarili mo because sa nangyari, meaning may trauma ka pa po sa nangyari. Huwag ka pong mag-skip, huwag ka pong mag-rebound, no? Ayoko pong magkarelasyon ka kasi it will only, magiging broken family din po kayo kapag po nag-rebound ka sa ngayon at totally hindi ka pa po nag-heal from your trauma, your pain, no? Pangit po kasi po ang mangyayari po sa totoo lang, masasaktan ka lang din po, masasaktan lang din po yung bago mo, no? Parang hindi po maganda, no? Na pumasok ka po sa isang relasyon na hindi mo naman po talagang gusto. Okay, so ngayon po, hinahanap-hanap po nung ex mo yung pagmamahal, ay yung, hindi na po yung ex mo, pati yung pamilya niya, hinahanap-hanap din po yung way ng pagtrato mo sa kanila, no? Kinukumpara ka po din kahit kay Chabilitang Palaka, no? Kinukumpara ka rin po, no? Kaya, sa totoo lang po, napakahirap po, no, ng sitwasyon mo kasi nawala siya, parang nawala din lahat, no? Nag-iba din sila ng pakikitungo sa'yo. Nag-iba din sila ng pakikitungo sa'yo, to be honest with you. Oh? Nung nawala ka po, nawala kayo, pati sila nag-iba ng pakikitungo, nakinig sila dito. Pero wag ka pong mag-alala kasi sa totoo lang naman po, hindi rin naman po sila worth it. I'm sorry to tell you, no? For some of you na minahal pa rin ng pamilya, good for you, no? Ang nakikita ko po ngayon dito ay yung pamilya po na may iba po kasi sa inyo minahal talaga ng pamilya, no? At hanggang ngayon pinipilit na magbalikan kayo, pinipilit na ayusin. Pero for some of you po, no, hindi po, nag-iba po ng pakikitungo sa inyo. Yun po ang mostly nakikita ko po sa baraha. There's group conflict, meaning nakisali pa po sila sa issue nyo, no? But you know what, no? Blessing and reward po sila na mawala po sila sa'yo because they are all burdens, no? Burden po sila lahat sa'yo and magkakaroon ka lang po ng paghihirap sa buhay. There's always distraction, no? Ayan. And lack of commitment.
May sudden awareness din tong taong to, no? Parang sinasabi niya, hindi na raw siya makakakuha ng isang taong katulad mo. To be honest with you, hindi na daw siya makakakuha ng taong mamahalin ka, hindi na raw siya makakakuha ng magmamahal at magmamalasakit sa kanya ng ganon, no? Wait po ah, i-feel ko lang po yung energy niya. To be honest with you po, to be honest with you po, no? Ang bilis-bilis po nitong maano, ang bilis-bilis po nitong masway ng mga kamag-anak nito. Napakabilis po nilang ano eh, napakabilis po nilang makaramdam ng ano, yung bang, ang bilis po nilang, I'm looking for the right words po ah. Ang bilis po nilang madala, ang bilis po nilang makisawsaw, that's the right term, no? Ang bilis po nilang makisawsaw, sa totoo lang. No, hindi po tama na nakikisawsaw sila. Dahil sa totoo lang po, to be honest with you, ito po, oh, naging mabuti ka po dito. Halos binigay mo po sa kanila lahat-lahat. Kaya sa totoo lang po, ha, hindi po ako natutuwa na ganito po yung nangyari, no? Pati po sila dumamay, nadamay po, no? Masaklap po talaga yung ano, you know, masaklap po talaga yung ay. Alam niyo po, sa totoo lang, nalulungkot po ako kasi napakaganda po ng pakikitungo niyo sa kanila para ganituhin po nila kayo. Hindi po ako natutuwa talaga, no? Maling, maling, mali po sila. Kasi sa... Hindi ko po alam kung bakit ganon.
Wait po, ah. Gusto ko pong makita nyo yung senaryo, okay? Minahal mo tong taong to, minahal ka rin naman po ng taong to. Pero nung bandang huli po, nakampante itong taong to sa'yo, no? Nakampante po itong taong to sa'yo. At the same time, sumobra na po yung pride niya, na parang kahit nasasaktan niya na yung mga salita, nasasaktan ka na sa mga salita niya, parang wala na lang, no? Parang kampante siya na kahit anong gawin niya, mahal mo siya. Tapos po yung mga pangangailangan niya, nasanay na po siya na siya yung nag-aalaga sa'yo. Nasanay din po siya na ikaw na rin nag-aalaga sa pamilya niya. Pagkatapos po, instead na ma-appreciate niya kayo, naging other way around, naging kampante siya, na akala niya hindi ka mawawala, na take advantage ka. Same with the family, no? Pero ikaw naman kasi, sinasabi mo sa akin na parang ginawa mo yan out of love, yes. Pero ang masaklap lang po doon, nung nawala kayo, nawala rin po, buong pamilya po nito nawala. For some of you. But for some of you, ikaw naman po, for some of you guys, no, nakikita ko kasi pick a card to eh, pero di bali po, no, sisilipin ko po, no. For some of you po, mag-stick na lang muna po ako doon sa hindi mahal o iniwanan din. Bibigyan ko po ulit ng isang pick a card, isang sitwasyon or part 2, yung minahal naman po, okay? Magstay lang po ako muna sa hindi minahal. Nung nawala po kayo, no, na-impluwensyahan po ito lahat, no, yung pamilya niya. So, binilan mo po ito ng kung ano-ano, inasikaso mo po ito. Pero nung nawala po yung lalaki at pinalayo po yung mga kamag-anak, naramdaman mo po yung pag-iba din po ng pakikitungo nila sa'yo, no? Yung iba po, sorry, sad to say, yung iba po, inaayos na lang po yung iba. Ginagamit na lang po ikaw ng iba na pag ano, hihiraman ka, no? Pangit po. Ay, nako.
Sa totoo lang po, napakasaklap po ng pangyayaring ito. Kasi minahal mo po, sinaktan ka, kasama pamilya, siniraan ka, naniwala sila, na-impluwensyahan sila. So, ang reward po talaga sa'yo is okay na okay lang po talaga na nawala na sila sa'yo para matapos ka po sa anxiety, matapos ka po sa trauma, no? At matapos po lahat, no? Ng pinaghihirapan mo, no? There's emptiness, there's emotional loss. There is emotional loss, oh. Ayan, no? There's deception, ano? So, ngayon po, sa totoo lang po, no? Sa totoo lang po, no? You are doing good. Mabuti po at nawala na sila sa buhay mo, no? Kasi po, to be honest with you, no? To be honest with you, kung tinuloy-tuloy pa po ito na ganito, mawawala ng direksyon ng buhay mo, masasaid ka dahil sa akala mong pagmamahal, no? Tapos iniwan ka lang po, no? May balik po ito sa kanila. I assure you, there will come a time, makikita mo po mismo sa dalawang mata mo ang pagbagsak nila. No? Makikita mo po mismo sa mata nila. I mean, makikita mo mismo sa mata mo ang pagbagsak nila. So, wag ka pong mag-alala, no? Ang pangit po ng reading ko talaga sa kanila, no? Pero wag ka pong mag-alala, no? Magiging maayos ka po at magiging okay ang buhay mo kaysa sa nandito kasi you will have success, joy, happiness, and satisfaction. Mabuti po na wala ito. So, later po, kung after ko pong maligo or ano, at titingnan ko po yung part 2 dun para po naman dun sa mga minahal. Okay? So, yan po ang reading nyo, no? Nung minahal mo siya, minahal mo din ang lahat ng mahal niya. Kinalimutan mo ang sarili mo, no? Kinalimutan mo ang sarili mo. So, yan po ang part 1, no? Yung part 2 po, I'll try na bago po ako mag-ayos, going to work, I'll try another one. Tingnan ko po yung part 2. Okay? Pero yung pag-upload po, eh, medyo may iba-iba, no? Hindi ko po alam talaga kung ano oras ako makakapag-upload. I will be very busy today because I have an event po, no? So, yun po, no? So, ito po ang inyong reading. So, for those of you po who wants to have a private reading with me, you can message me at Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna, Eleyna. Ayan, ano? So, pasensya na po, no, para po rin sa iba. May katangahan po akong ginawa. Nag-exceed po yung GCash ko because dun po ako nagbayad ng bills, no, ng kuryente, ng tubig, ng <laughs> Ng cable, ng monthly dues po namin. Doon po kasi pwede, no? Tapos, bahay, lahat po. Doon po ako nagbayad. So, nag-exceed po siya. So, ngayon po, doon po ulit tayo doon sa isang GCash account po namin, doon kay Sands, no? Kay S. Bernardo, no? Yan. So, for those of you po who wants to have a private reading with me, message nyo lang po ako para po sa mga seryosong gusto, no? Ayan. So, maraming marami pong salamat for staying with me. So, I'll shoot another one bago po ako pumunta sa event ko. And then, yun po. No, hindi ko lang po alam ano oras ko ma-upload, but I'll try to give you another one this lunchtime. Kung hindi man po lunch, hapon, or basta bahala na po, i-upload ko po within the day. Okay? Thank you so much po, and I will see you all later again. Mag-aayos lang po ako, going to work, and then I will try to shoot one more for you guys. Thank you. I love you all. My Lady Eleyna's family, friends, and subscribers. Maraming maraming salamat po from the bottom of my heart. I love you all. Bye!